Okay, track ban na naman guys. Dito kami sa Parañaque. At kasama ko nga pala si Toto. Totong Tato, yo. <laughs> Sarap buhay, Totong Tato. So guys, ayan, dito kami sa Parañaque, dito sa tambayan ng mga truck. Ayan. Eh, dito na kami naabutan ng track ban. Track ban na naman. 8 hours again. Araw-araw track ban lang. Track ban lang to. Sabi mo, araw-araw track ban lang to. <laughs> Araw-araw track ban lang. <laughs> Track ban lang. Eh, ito to, pakokoko, di man lang nagbibigay, oh. So, ayan guys, dito kami tambay, wala matulugan. Ito, wala pa namang karton ngayon. No? Kaya ako makakakuha ng karton. Sama yung mga batang ano, yagit oh.
Ano tapat niyo?
Boom! Bring it out until your brilliance with me.